The contract to sell and the photocopy of the title are all there.
Are you sure this is the contract?
Yes.
Yes, of course.
Why? Anong nangyayari? Bakit yan ang nakalagay sa kontrata?
Ay,
Nasaan yung kontrata?
eh, eh, sa'yo kaya binigay yun eh. Ikaw ang humahawak na nun. Ah, eh, ewan ko.
Ito ba ang hinahanap ninyo?
At paano mo nakuha yan, ha?
At bakit naman hindi? Ako ang lehitimong may-ari ng plantasyon na ito. Ako lang ang nasusunod dito at hindi kayo. Ako ang kinikilala ng aking mga tao, hindi ba?
Mabuhay si Senyora Adora! Mabuhay!
Ang kakapal ng mukha niyong dalawa, bakit hindi pa kayo magsilayas?
What is happening?
I am the real owner of this plantation. And you are dealing with fake people who are representing me.
I'm sorry, we didn't know that.
My property is not included with the special power of attorney that I granted you.
Our, our apology.
Our apology.
Ah, um,
Akala niyo ba hindi ko alam ang panlolokong ginagawa niyo sa akin?
Madam, hindi namin magagawa sa'yo yan. Ik ikaw pa rin ang may-ari ng hacienda nito.
Attorney Barabas, alam ko na ang totoong kulay mo. Kaya huwag ka nang magpalusot. Ginawa mo ba yung hinihingi ko sa'yo na bawiin mo yung special power of attorney that I gave her? Ginawa mo ba? Malamang hindi, ano? Kasi magkasabwat kayong dalawa na lokohin ako. Ididimanda ko kayo.
<laughs> Then do it! Idemanda mo ako!
Masyado kang panga...
I'm not scared of you, tanda!
Madam? Panga, pangahas ka talaga.
Oh, ano nangyari? Madam?
Ah, Bertie.
Ah, ah, dude.
Nangyari sa'yo?
Madam, madam, hindi ko maigalaw ang tuhod.
Halika na.
Huh? The spirit's willing, but the flesh is so weak.
Oh, get out! Get out of my life!
Halika na, Monique. Monique.
Oh, dahan-dahan.
Halika, Monique. Pag-usapan natin ito nangyari ito.
Patayin niyo ng tanda na yan.